Ito si Timothy Dexter, ang tinaguriang the luckiest idiot in history. Sa kabila ng pagiging semi-illiterate niya at laging siniset up ng ibang mayayaman para siya'y bumagsak sa kung papanong banal na biyaya ng Diyos ay lagi siyang siniswerte. Si Timothy Dexter ipinanganak sa Malden, Massachusetts noong seventeen forty-seven sa isang mahirap na pamilya. Maaga siyang namulat sa kahirapan kaya sa edad na eleven huminto siya sa pag-aaral para magtrabaho sa bukid at sa gawaan ng mga leather goods. Pero feeling niya, deserve niya ng mas magandang buhay. Kaya nang lumaki siya, nagpakasal siya kay Elizabeth Frothingham, isang mayamang byuda na naghahanap ng katuwang sa buhay. Nagsimula siyang mangarap na mapabilang sa mga aristokrata. So nag-decide siyang tumakbo sa politika. Hindi tinanggap ng Malden ang isang dropout at galing sa hirap na katulad niya. Pero hindi siya sumuko. Nagpadala siya ng dose-dose ng petisyon. Hindi niya tinantanan ang mga to. Kaya sa sobrang inis, nagsawa na sila at nag-imbento na lang sila ng titulo para kay Timothy. The Informer of Deer, tagabantay ng populasyon ng usa. But guess what? Walang usa sa Malden. Proud siyang may posisyon. At pinamunuan niya ng matindi ang kanyang trabaho. Brief history. Nagkaroon ng American Revolution, kaya gumawa ng sariling pera ang Amerika at pinangalanan itong The Continental Dollar para ipasahod sa mga sundalo. Pero wala itong backing ng ginto o pilak, meaning walang halaga ang perang papel na to. May ilang mayayaman sa Newburyport na kunwari ay gustong tumulong sa mga sundalo. Kaya bumili sila ng mga mangilan-ngilang dollar sa maliit na halaga. Nang malaman to ni Timothy, nakibili din siya. Gagawin niya ang ginagawa ng mayayaman sa lugar nila at bumili siya ng napakarami. Baliw siya, yan ang tingin ng mga tao sa kanya, lalo na ng mga aristokrata. Hanggang sa laking gulat na lang nilang lahat, nanalo ang Amerika at nagkaroon ng halaga ang Continental Dollar. Big time ang yaman ni Timothy Dexter overnight. Bumili siya ng kung anong-anong ari-arian, mga luxurious na mansion, barko at kung ano-ano pa. Pero sa dami ng pera niya, hindi niya alam kung paano gagastusin. Hanggang sa nakaisip siyang magpagawa ng wooden statue sa harap ng bahay. May mga estatwa ni George Washington, Napoleon Bonaparte, Thomas Jefferson at iba-iba pa. Umabot ng mga forty statues. At syempre pa, ang pinakaimportante, ang sarili niyang estatwa. Sa ilalim ng statue niya, pinasulat niya ay the first in the East, first in the West, at pinakamagaling na philosopher sa Western world. Nainis ang ibang aristokrata sa kanya, kaya nilaro nila si Timothy at binigyan siya ng mga maling investment tips. Sinet up siya para bumagsak at para malugi. Sinabihan siya ng mga to, magbenta ka ng warming pan sa Caribbean. Ang warming pans noong unang panahon ay parang malaking kawali na nilalagyan ng mga uling at nilalagay sa ilalim ng bed para mapainit ang kwarto. Sa malamig na lugar sa Malden, oo, kailangan to.
Pero ang Caribbean ay tropical country. Mainit, kaya walang silbi ang mga to doon. Pero kumbinsido pa rin si Timothy na magandang investment tip ng mga to at malaki ang tiwala niya sa kanila. So nagdala siya ng forty thousand warming pans sa Caribbean. And true enough, walang silbi doon ang mga warming pans na to. Pero naisip ng mga tao doon na maganda tong gamit para sa molasses. At naibenta niya lahat ng warming pans na dala nila. Sa sobrang tuwa niya, binalikan niya ang mga aristokratang to para magpasalamat. Lalo silang nainis para silang sinampal ng katotohanan na sinwerte si Tim imbis na malugi. Kaya binigyan ulit nila si Timothy ng mga bad business tip. Bumili siya ng coal para dalhin sa Newcastle na paniniwala ng mga aristokrata na malaking kapalpakan dahil ang Newcastle ay sikat na coal producer ng mundo. Pinagtawanan siya ng mga aristokratang to. Biruin mo, gagastusan mo ng malaki ang isang bagay para dalhin sa lugar na marami nito. Pero kay Timothy, kumbinsido pa rin siya na mabuti ang hangarin sa kanya ng mga to. Kaya't nagdala sila ng napakaraming coal papuntang Newcastle. And again, sa hindi maipiliwanag na biyayang swerteng binagsak ng Diyos, nagkaroon ng shortage ng coal sa Newcastle dahil sa pagsistrike ng mga coal miners, kaya naubos ang supply. At sa muli, binalikan ni Timothy ang mga aristokrata para magpasalamat. Sobrang asar nila kay Timothy dahil dalawang beses na silang pumalpak. Pero nag-usap-usap sila para bigyan na naman ng bad advice si Timothy. Yung advice na ikalulugi nito. Hey Timothy, bilhin mo ang lahat ng whalebone na makikita mo. I-hoard mo lang, ipunin mo. Balang araw magiging mahalaga din yan. F Y I, sa panahong yon ang whalebone ay mahal pero expired na na trend. Nawawala ng halaga araw-araw. Pero si Timothy, loyal pa rin sa inaakala niyang mga business mentors niya. So bumili siya ng libo-libong kilong pabulok na na whalebones at tinambak niya lahat sa basement. Pero habang inaamag ang mga buto, biglang nauso sa mga lalaki sa France ang magsuot ng corset. And guess what? Saan gawa ang corset? Sa whalebone. And once again, paldo na naman si Timothy. Pinalikan niyang mga aristokrata na nagpupuyos na sa inis para pasalamatan ng mga to. Dumating ang panahon na naging problema sa lugar nila ang mga stray cats. Kaya nagdesisyon ang mga taong bayan na i-euthanasia na ang lahat ng mga pusa. Pero wait lang, sabi ni Timothy. Sinabihan niyang mga tao na babayaran niya bawat isang pusa na dadalhin sa kanya. At aalagaan niya ang mga to. Hanggang sa napakarami na niyang naipon na pusa, sinakay niya lahat ang mga to sa barko at dinala sa Caribbean. Sa panahon yon, meron din palang problema ang Caribbean sa rat infestation. Desperado na ang mga warehouse owners na solusyonan ang problema. Itong nakita ni Timothy na solution at iminarket niya ang mga pusa as rat exterminator.
And once again, paldo na naman ang ating si Timothy. Naibenta niyang lahat ang mga galising pusang ito sa premium price. Nakatulong na siyang mapabuti ang buhay ng mga pusa, nakatulong pa siya sa problema ng mga taga-ron. Isang araw, sa sobrang taas ng ego ni Timothy, pineke niya ang sarili niyang kamatayan para makita kung sino ang mga totoo sa kanya. Nagdaos ng magarbong libing, may mga kakuntsaba siya, kumpleto sa lahat. Maswerte siya at nasa tatlong libo ang sumulpot sa kanyang libing. Pero imbis na matuwa siya habang nakakubli siyang nanonood, napansin niyang hindi man lang umiyak ang kanyang asawa. Nang magpasukan na sa hall ang mga tao para sa inihandang masaganang kainan, nagulat na lang sila na may kaguluhan sa kusina. Si Lord Timothy Dexter biglang nabuhay. Galit na galit at hinampas-hampas si Elizabeth gamit ang kanyang baston. Pagkatapos nun, lumabas siya sa hall at nakihalubilo sa mga bisita. Nakiparty na parang walang nangyari. Maliban sa asawang hindi man lang nalungkot, ay natuwa siya sa resulta ng kanyang test sa mga tao. At sa tuwa niya ay naghagis siya ng pera. Na-realize ni Timothy Dexter na tumatanda na siya at naisip niyang kailangan niyang mag-iwan ng legacy. So gumawa siya ng memoir at pinamagatang A Pickle for the Knowing Ones. twenty-four pages na kung ano-ano. Politics, religion, reklamo sa asawa niya, random thoughts, anything under the sun. Kung ano lang pumasok sa isip niya. Walang punctuations, mali-maling spelling, random ang capitalization, walang sense kung tutuusin. Pero guess what? Naaliw ang mga tao kaya naubos ang libro. At nareprint pa to ng walong beses. May mga nagreklamo, wala man lang daw punctuation. Ang epic na sagot ni Dexter, naglabas siya ng second edition ng libro. Nilagyan niya ng isang buong page na puro punctuation marks lang at nag-iwan siya ng note. Ito ang mga punctuation, bahala na kayo kung saan yung gustong ilagay.